Ito, panoorin natin ito mga kalakbay. Sa ano to eh, sa may Tagaytay daw to eh. Kumain sila magkakasama, tatlo sila oh. Tapos, humingi sila ng cheat. At binalik nila yung cheat sa waitress na walang pera. Tingnan yung mangyayari pagdating binalik sa kanila yung cheat. Ang garbo pa ng kinainan nila, ano? Ang garbo pa ng restaurant. Mukhang mamahalin pa tong restaurant na to eh.
Hindi. Binigay ako sa pera.
Makikita nyo naman mga kalakbay, wala talaga silang inabot na 2,000. Nauna lang umalis yung dalawa eh.
Nung pag-alis, nung binalik ko sa'yo,
O baka modus lang talaga nila yun. Kasi sinasabi nitong lalaki na to na may inipit ko na 2,000 sa ilalim ng resibo. Pero kung makikita nyo sa video kanina, mukhang wala naman.
niloloko mo naman ako eh. Meron nga, pinakita ko na sa kasama ko, kumuha ko ng pera dito. Kumuha ko ng pera dito. Binigay ko rito. Umalis na, nandun na sa labas. Umalis na. Meron na, te.
Mamahaling restaurant pa talagang kinainan nila, ano?
Ate, niloloko mo lang ako eh. Eh, paano? 2,000.
Nakakahiya naman yung ginawa nito.
Isipin mo wala.
Tatlo pa naman din sila. Nauna nang umalis yung dalawa eh.
Hindi pwede yan. Eh, wala pa nga akong sukli eh. Hindi pwede. Niloloko mo ako eh. Kaya nga dito ako kumain sa... Ay, lakas ko ng... Ha? Ate, yung nagbigay ako ng pera, huwag ka naman ganyan. Paano wala? Inipit ko nga rito eh. Bigla kang umalis, kala ko, iba kung sukli sa akin eh. Hindi pwede yun. Nagbigay ko sa'yo. Hindi pwede.
Hindi natin alam mga kalakbay kung sinasadya o sinadya talaga to eh. Siya na lang naiwan mag-isa eh.